A day in my life as a mommy of two na mga kulit na bata. For today's video, samahan niyo po kaming pumunta ng Palawan para magsangla. <laughs> Naubusan kami ng pera, guys. Pagkatapos namin doon sa Palawan, dumaan kami dito sa Super para bumili ng apple at mantika. Inutusan ko yung anak ko na bibili ng dalawang boteng mantika. At pagkatapos namin dito sa Super, pumunta naman kami ng town para mag-grocery dito sa Fish Trading dito sa Yusingco banda. Dito talaga kami bumili ng mga sabon, mga kamami, kasi sobrang mura ng mga sabon dito ikumpara sa ibang mga groceryhan. Isa rin sa nagustuhan ko dito, mga kamami, kumpleto kasi dito yung sabon panglaba. Ang pinanguha ko lang talaga dyan, mga kamami, yung mga importante lang na ginagamit sa bahay, yung kagaya ng paglalaba at pagligo, kasi wala na talagang natira na mga gamit ko sa pagligo at paglaba, mga kamami, kaya bumili na lang talaga ako dito sa Fish Trading. Tapos kumuha na rin ako ng Zonrox na color, din Zonrox para sa puti. Then kumuha na rin ako ng Colgate. Tapos pagkatapos namin dyan, mga kamami, naglinya na kami agad. Ganyan lang karami yung grocery namin, mga kamamis, 400 plus na yan. Grabe na ang mahal na mga bilihin ngayon. Ikaw na lang hindi minamahal. <laughs> Hoy, walang ganon. <laughs> Pagkatapos namin doon, pumunta naman kami dito sa bilihan ng lechong manok dito sa Chiquititos. Sobrang sarap ng manok nila doon, mga kamami. Kaya pagkatapos namin doon, umuwi na kami agad. Bye, guys! Thank you for watching. Please follow, like, and share my video. Thank you so much, mga kamami. Bye!